Hello mga kanuni. Mag-ahas na yung panagpukot ngayon kanuni. Mag-ahas na panagpukot. Akong body oh. Dalian mo bo, dalian mo. Hop! Bangga, babangga. Okay. Mag, paano may mag, magbira kami ng ano, magkuha kami ng lambat mga kanuni. Okay. Kuwati, kuwati. Oh, malakas yung amihan mga kanuni. Malakas yung amihan. Ha? Malakas yung amihan mga kanuni. Kaya update-update lang mga kanuni. Dito na mayroon mga kanuni. Malakas yung amihan mga kanuni. Dito na yung buya. Doon. Doon oh. Layo-layo. Kasi malakas yung amihan. Sana may pang mang, makakahuli tayo ng pang, para pang ulam lang. Pang ulam lang mga kanuni, ha? Sana mayroon pang ulam. Ulam lang malakas. Ito na, iya pati siya, pati, pati. Pati kay wan, hangin kayo, pati kayo. Sige. Larga, bilargo bira. Diris tunga, diris tunga. Sige, bira, bira. Kameron yan. I itapok lang. Kameron yang mahuli niyan. Kapang ulam yan.
Guys.
Wala, malaking budlatan mga kanuni.
Guys, alam budal.
Mga kanuni.
Alam budal.
Mga kanuni, ang laki-laki niyan mga kanuni. Buhay na buhay.
Paano ito tangtangin?
Hala, hala, hala. Sige, pabugto eh. Malaki.
Hmm, maliit.
Malaki budlatan mga kanuni oh. Yan din mo bo. Yan din na. Ako bang na para makita ka sa pan ba. Channel ipi ipabus kay basig kabuhi. Diri butang oh, diri butang. Ang laki-laki budlatan mga kanuni. Ha? Mm. Ulam na. Ulam ng mga kanuni. Sige. Oh. Hala. Oh. Ah, katingog-tingog pa. Patay ang laki-laki. Ang laki mga kanuni. Hmm? Buhay na buhay pa mga kanuni. Oh. Buhay na buhay pa. Sana meron pa yan. Hmm, meron pa.
Meron pa. Uy.
Meron pang maliit. Meron pang maliit. Ato ning meron pang huli mga kanuni. Ulam na. Hmm? La. Buhay na buhay yun. Buhay na buhay. Oh. Ah. Ulam. Meron na naman. Meron na naman, bo. Meron na naman, bo. Mga kanuni, tatlo na. Tatlo ng huli. Meron na naman mga kanuni, oh. Meron na naman. Ha? Hmm? Meron na.
Hmm. Ako'y tag-alalay lang, alalay. Mga kanuni. <laughs> Ulam na mga kanuni. Kumbadi si Gibo. Gibo lang ang pag-asa. Hop, ya. Ang paano kasi hindi matabunan ng isda. Okay. Meron na naman. <laughs> Meron na naman. Meron na naman mga kanuni. Ha? Meron na naman ulam. Ulambing, ulambing.
Lambong.
Ulam. Tinula, oy. Sarap yan tinula mga kanuni. Humok-humok na.
Dili pa.
Para magdadumok na.
Ayan.
Ha? <laughs> Ano nga kay lasa ng tinula yan.
Malikot.
Paksi man. Hmm. Ulalam. Kamiron pa. Kamiron pa yan ha. Hmm. Kamiron pa yan mga kanuni. Uy mga kanuni. Meron na naman. Putian. Meron naman isang putian. Meron na naman. Agoy. Ulalam, ulalam. Ulalam. Sa iba sa erbugo, sabod. Ulalam yan. Hmm.
Putian.
Kurog, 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 kurog.
Wala magdasay aquarium nimo ya?
Ha?
Sa magdasay aquarium.
<laughs> Butang aquarium na. Ih, berarti.
Ya, butang aquarium ya.
Ate ito ng klayon ron. Para may pang pang ulam ta sana mga mamaya. Hmm, malambay, lambay na naman.
Hmm, malapit. Malapit makawala.
May lambay na naman. Sige. Alalay lang ako nito, bo. Alalay lang ako, bo. Alalay lang tayo mga kanuni. Kay, kasi malakas yung amihan mga kanuni. Alalay lang tayo. Di si bo, di, di dapit. Diri kay makabuhi ni. Diyan ka. Kaya masabot ka sa pupot. Si Boss Gibo ang ating kuan ngayon. Ating taga-pira. Boss Gibo. Ah. Sige. Dalian mo po. Kaya parang medyo hapit ang munas. Arya pa taron. Arya pa mi unya mga kanuni. Mag-arya pa kami mamaya. Mamayang gabi namin ang kanuin. Ah, birahin yung lambat. Birahin! Oh, ano yung nangyari dyan? Meron? Okay.
Uy! Meron na naman. Meron na naman. Uy, kisi-kisi pa. Uy! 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 Uy, mga kanuni. Buhay na buhay. Buhay na buhay pa mga kanuni ha. Buhay na buhay pa yan. Kakala nyo, binin, binin na namin. Kakala nyo, ano lang, buhay-buhay na pa yan, oh. Buhay na buhay. Buhay na buhay pa yan mga kanuni ha. Oh. Bus gibo ang birada da. Bus gibo. Oh, hmm. Lumulundag-lundag pa sa tuwa. <laughs> Ah, lumulundag-lundag pa sa tuwa mga kanuni. Lumulundag-lundag pa sa tuwa. Oh. Hmm? Hoy, meron na naman. Meron na naman.
Lapit makawala.
Lapit daw makawala og si Boss Gibo pa. Okay, tapon. Oy! Ulam. Ulam yan. Sige bo, birahe bo. Sige. Ha? Ano pa yung kaputi? Gi.
Ini, ini, ini.
Sabod, sabod. Ay, sumabit pa masyado. Yug, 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 yug. Ano na? Huy! Ano yan?
Malaki eh.
<laughs> Ano yan sumabit mga kanuni?
Malaki eh.
Malaking ano? Malaking kahoy. <laughs> Ulusa mo, ulusa. Ulusa sa ina, ulusa. <laughs> Sige, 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 bira. Grang laki. Abi kala ko kung ano nang na kuan. Kala ko kung ano. Malaki pa lang ano, malaking kahoy, malaking batang. <laughs> Meron na naman. Sige. Sige bo, birahe bo. Lah. Sari yan riyan mga kanuni. Pag malaki yan, sari na sari yan. Hmm? Pag maliit, pal, mang tawag niyan pag maliit mga kanuni, tabayok-yok. Pag malaki na yan, luba yan ang tawag niyan, luba. Pugapo. Sa amin, pugapo. Okay. Ito na mga kanuni, oh. Okay. Kisi-kisi pa mga kanuni, oh. Hmm? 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 Buhay na buhay. Oh. Ah. Kisi-kisi pa. Ano na? Sulaki. Mayroong nahuling ano. Kakaiba. <laughs> Sige. Bira da. Malapit na itong matapos mga kanuni. Andito na yung dulo mga kanuni, oh. Hmm? Andito na yung dulo. Ang huli, ito lang ang huli mga kanuni, oh. Ha? Pangulam na mga kanuni. May pangulam na. Oh.
Sige, birahe bo. Pas, pas bo. Bilisan mo bo, bilisan mo.
Ay, meron na naman, bay.
Meron na naman.
Meron na naman, bay.
Hala, meron naman liit-liit.
Maliit lang siya.
Liit-liit na ano, liit na isda. Kukunin yan, ulam na yan. Ulam na yan mga kanuni. Ulam na yan, uy. Hmm. Ulam na yan. Sige. Birahe. Oh. Kupo, sige, kupo na. Sige, kay malakas yung ano, hangin.
Ang meron na naman.
Meron na naman. Hala, meron na naman. Mm, meron na naman. Pulak na naman. Haha. Pulak na naman mga kanuni. Ulam na. Hmm? Dito yung mga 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 kanuni oh, mga mamangsihay na mga panagatan ng mamangsihay oh. Manghuli ito ng mga flying fish, hindi nakalaod. Kasi ano, malakas yung amihan. Oh. Oh, nawa nag-standby lang, binabarar sa payaw. Kasi hindi makalaod kasi ano eh, malakas yung amihan. Okay, dito na. Uy, ano yan?
Uy, meron, bay.
Uy, mayroon na. <laughs> Oh, mayroon na kakaiba na namang nahuli. Mayroon na namang kakaiba na nahuli mga kanuni. <laughs> O, sige. Andito lang yung dulo mga kanuni. Hmm? Okay na mga kanuni. Thank you. Thank you for watching. Dali ah.
Ano ya?
Ano daw? Limpihe. Limpihe.
Ha?
Limpihe. Hmm. Ito na yung huli namin mga kanuni. Ito na yung huli mga kanuni. Pangulam. Laki naman ito mga kanuni oh. Ang laki-laki naman ito mga kanuni. Hmm? Hmm. Bodlatan. Malaki-laki. Okay.
Budlat. Ug mata.
Dali abo. Ulam na yan. Malakas yung amihan mga kanuni oh. Oh. Ang lakas ng amihan.
Hmm, pa rin.
Kita mo yan? Hmm? Oh. Dito lang kami sa tabi. Okay. Bye-bye mga kanuni. Bye-bye mga kanuni.